Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Amadeus. Hinihiling ko na mag-imbita kayo na makakasama habang nakikinig. Dahil hindi ninyo kakayaning mag-isa ang mga istoryang ibabahagi ko ngayong gabi. Magsisimula na ako.
Kamusta? May nakikinig pa ba sa akin? <laughs> Naging abala ako sobra sa trabaho kaya naman nakalimutan ko na yung mag-narrate. Balik sa dating gawi. Bilang di naman ako lover talaga eh, malamang mautal-utal na naman ako sa pagsasalita. Pagpasensyahan na muna ito. Stress na naman na ako kaya bumalik ulit ako sa pag-upload ng mga bagong istorya na kikiliti sa imahinasyon ng mga makikinig. Medyo mahaba to kasi sasagarin ko na. 2 hanggang 3 istorya sana pagtiyagaan nyo. Magsisimula na ako. Trigger warning. Hindi ko na babanggitin yung eksaktong lugar kasi sigurado ako madaming tatamaan. Uulitin ko, hindi ako nagkikwento para lang manira ng lugar, magpasikat o kung anuman. Base lang ito sa sarili kong karanasan na ibabahagi ko, hindi lang sa inyo, kundi sa magiging apo ko. May mga kaugalian na maaaring magbigay sa inyo ng ideya pero sana sarili ninyo na lang. Norte. Malamang may mapapataas ang kilay, lalo yung mga taga dyan sa lugar na makikinig dito. Hindi ko kayo pipiliting maniwala pero ako mismo, nakita ng dalawang mata ko, naranasan, narinig, nakausap ng harap-harapan. Pagkatapos ng mga nangyari, saka ko naintindihan yung mga bagay at kaalaman na meron ako maituturing kong kakapiranggot lamang kumpara sa mga alam nila. Isa pa, ilang beses kong pinag-isipan to kung ikikwento ko ba o kung kimkimin ko na lang namin ng mga nakasama ko sa trabaho.
Itong lugar na to ng mga headhunters nung araw, bagamat masasabi kong maganda, masasarap ang pagkain at unlimited ang kapeng barako merong itinatagong nakakapangilabot na kwento. Sabi ko nga, madaming magtataas ng kilay. Kung tanawin lang ang pag-uusapan, hindi magpapahuli itong lugar na to. Napapaligiran ng matataas na bundok, malalawak na bukirin, at tahimik na lugar. Yung mga babae dito, pati lalaki, puro moreno pero mamula-mula yung mga mukha. Sabihin na nating magaganda at mga gwapo. Narinig ko noon to sa mga espiritual na grupo o sa mga nakakaalam yung salitang kanyaw. Narinig ko lang noon, pero hindi ko nakikita. Gawain niya ng mga grupo ng Igorot sa Kalinga kung saan makikita natin sa umaga na nakadamit, sumasayaw habang nagpapatugtog ng tambuli at gandingan ng mga katutubo. Umiikot sa apoy, isa yung ritual ng pasasalamat at pagdadasal sa kinikilala nilang bathala para sa magagandang ani, ritual ng pagpapasalamat sa umaga. Pero pagsapit ng gabi sa bundok, nag-iiba. Nung mga panahong andun ako para bumisita sa isang proyekto doon ko nasaksihan kung ano ang pagkakaiba ng kanyaw sa umaga at kanyaw sa gabi. Nasa Teresa ako noon sa inupahan namin habang naninigarilyo nang makarinig ako ng malakas na usapan sa labas. Nakita ko may bitbit na hayop yung mga kalalakihan. Normal pa sa akin yung pakiramdam nung una. Nanonood ako. Kitang-kita ko kasi sa likuran na bahagi ng gubat sa mismong ibaba ng Teresa, ginaganap yung pagkakanyaw. Maya-maya naghubad yung mga lalaki. Ganon din yung mga babae. Nagpahid ng langis sa katawan. Saka nagpatugtog ng mga instrumento. Habang nakikinig ako at nanonood, yung simpleng sayaw at pag-uorasyon nagiging intense. Nagiging abnormal yung kilos ng mga sumasayaw. Unti-unti, nababalot ng takot yung dibdib ko.
Nakikita ko silang naglulumpas sa'yo. Bagamat nakatayo umiikot sa patay na hayop eh, napapalitan ng mga malalakas na angil yung mga orasyon na naririnig ko. Hindi ko maipaliwanag yung tono pero para silang ati-atihan. Lahat sila parang nagpupunyagi. Nag-aaking, nag-aangilan na akala mo mga aso. Isip-isip ko, iba na to. Pumasok ako sa kwarto saka ako nagsara ng pinto. Yung lokal na tao namin sinabihan ako na huwag na ako sisilip ulit. Tapos ikandado lahat ng pintuan na pwedeng pasukan. Yung mga gwardiya sa gate na wala lahat. Nagsipasukan sa kanya-kanyang barracks. Unang gabi to, sabi nila, gabi-gabi ganyan yan. Umaalulong sila. Saka kakalampagin yung mga gate. Wala namang umaakyat o pumapasok ng pwersahan pero mas mabuti na daw yung nag-iingat. Maya-maya pa habang nagsisigawan sila sa labas ng amoy asupre na. Ang sabi ng tao namin na taga doon, napalabas na daw nila ang demonyong tinatawag nila. Ang gagawin noon, hanapin yung lahi na pumatay sa kalahi ng mga Igorot na nasa ibaba para patayin o bigyan ng malalang sakit mula sa gumawa hanggang sa pinakabata. Ubusan ng lahi. Masasabi kong malalakas ang mga manganganyaw na Igorot kasi nagbubukas sila ng pintuan ng impyerno para kumuha ng demonyo. Ganon din naman isinasara nila ito kapag nakita nilang may kasama ng kaluluwa yung demonyong nasamo nila. Ibig sabihin nun, tapos na at tagumpay ang paghihiganti. Saka sila magsasaya na animoy mga baliw habang nakapalibot sa apoy na ginawa nila. Pinapasok ako sa sabi ng taga doon, lahat ng hindi kasama sa dasal, mamamatay. Kaya yung mga gwardiya na wala din lahat sa gate, nagsipagtaguan sa barracks nila. Hindi ka pwedeng lumabas hanggat hindi tahimik ang paligid. Sabi din nila yung mga nag-uungulan eh yung mga matatandang aswang. Hindi lang ito basta-basta mga aswang kundi aswang na mangkukulam.
Natakot ako ng mga oras na iyon. Naitago ko lahat ang meron ako. San Benito, Rosario, pati yung dasal pang proteksyon hinubad ko. Mas maigi nang hindi nila alam na marunong ako kasi malaking problema yon kung sakasakali. Ito pa pala, maisingit ko lang para sa kaalaman ng iba. May pagkakataon na bigla na lang silang iihi sa harap mo o iihi sa harap mo. Hindi ko alam kung bakit kahit yung mga babae, mapadalaga o binata, makita yung ari nila wala silang pakialam. Sabi nga ng mga taga doon, titigan mo, huwag mo lang hahawakan. Huwag mo din titignan ang dibdib ng mga kababaihan kasi para sa kanila banal yun. Huwag ka din papatay o aksidenteng makakapatay ng manok na alaga nila dahil ang babayaran mo simula sa una hanggang 5 henerasyon ng manok. Aabot sa 100 hanggang sa 150,000 piso ang presyo ng isang manok na mapapatay mo. Pag tumakas ka, simple lang naman ang kapalit. Buhay. Huwag mo din matatapakan yung mga bigas na nakabilad dahil buhay din ang kapalit nun. Sadya man o hindi sinasadya. Ito pa isa. Hanggat maaari kung pupunta ka sa lugar na to, alam to ng karamihan, huwag ka nang magpapaabot ng gabi kasi sobrang delikado. Kung aalis man kayo ng gabi, kailangan nakakonvoy kayo dahil siguradong mapapahama kayo. Hindi kayo makakalabas ng buhay at alam yan ng mga taga dyan sa lugar na yan kung saan. Kung meron man membro dito mawalang galang na po. Nakalimutan ko may pangalawang gabi pa pala pero sa susunod ko na ikikwento medyo mahaba na. Isa pa pala, huwag na huwag kang tititig ng diretso sa mga mata ng mga matandang taga rito. Dito sa liblib na lugar na ito kasi may kalalagyan ka. Pangalawang istorya, Bari Bari Apo. Itong kwentong ito ay isang istorya galing sa isang katrabaho. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Sol. Si Sol ay lumaki sa Nueva Vizcaya, halos katabihan ng Isabela. Naibahagi niya sa amin nung minsan nagkukwentuhan kami habang nagtatrabaho sa opisina na yung lugar nila ay talamak ang mga kwentong kababalaghan. Base din sa kanila mismong karanasan at sa mga pinagsama-samang istorya ng mga dayo, mga lokal at mga naniniwala dito.
Ayon sa kanya, sa kabila daw ng kagandahan ng lugar ay kaakibat nito ang mga kwentong hindi kayang arukin ng mga taong hindi naniniwala o hindi nakakaranas ng kababalaghan sa tanang buhay nila. Naaayon ang mga kwentong ito sa mga lamanlupa, Dwende, Tikbalang, Engkanto, Engkantada, Kapre, etc. At dahil nga sa sobrang lawak ng nasasakop na kabundukan at kagubatan nito, na isang tawiran mo lamang ay nasa Banawe, Ifugao ka na, Benguet o Batad ka na. Bari-bari apo, bari-bari apo. Nakagawian na nila kapag dadaan ka sa mapuno at liblib na lugar paakyat sa bundok ng Nueva Vizcaya para mangalap ng mga tuyong sanga panugbo sa dikahoy sa kalan sa probinsya noong 1990s. Noong panahong ito, karamihan sa lugar nila hindi pa naabot ng kuryente. Bukod tangi mga lampara at Petromax lamang ang gamit ng karamihan sa mga bahay. Isang araw, ginabi itong si Sol sa pangunguha ng tuyong sanga sa bundok. Walang dalang ilaw. At bukod tanging sinag lang ng buwan ang nagsisilbi niyang gabay para makababa sa paanan ng bundok na kung saan nawawala pa dahil natatakpan ng mga makakapal na dahon at nagtataas ang mga puno ng akasya at kakawate. Habang naglalakad, nakaramdam siya na tila merong nakaharang sa kanya dahil wala daw tumatamang hangin sa kanyang likuran. Yung tipong parang may malaking bagay na nakaharang sa'yo. Kinakabahan man sa nagtatayuan yung mga balahibo sa batok hindi niya ito pinansin. Pilit na nilalabanan yung takot at nag-focus sa daan. Sabi niya, pag mahina ka, kundi ka mamamatay sa atake sa puso. Sa bangin, pupulutin yung katawan mo. Halos naiyak na daw siya nung may narinig siyang mahinang-mahinang salita galing sa likuran niya. Diretso ka lang. Ako na ang bahala sa iyo. Gustuhin man daw niya lumingon, hindi niya magawa. Parang may nagsasabi ding wag na. O instinct na lang dahil nga baka hindi kaaya-aya yung makita niya sa likod.
Habang naglalakad daw siya, naririnig niya yung boses na nagsasalita na sa bawat malalaking puno na nadadaanan nito. Bari-bari apo. Bari-bari apo. Bari-bari apo. May mga salita pa siya sinabi sa akin kaso salitang Ibaloy na. Tatagalugin ko na lang, sabi daw ng tinig sa likod niya. Kada dadaan ka dito, huwag mo kalilimutang magpasintabi sa amin. Gaya ng ginagawa ko ngayon para makauwi ka ng payapa. Sumagot naman daw siya pero yun nga, hindi siya lumilingon. Nung malapit na sila sa paa ng bundok, lakas loob niya itong tinignan kung tao ba o ano yung naghatid sa kanya pababa. Pero laking gulat daw niya, sobrang laki daw nito. At ito pa, nakaupo yun sa karga-karga niyang kahoy sa balikat. Sobrang laki daw nito pero halos hindi niya maramdaman yung bigat. Ang itsura daw nito, lalaking nakauputi na halos umiilaw yung buong katawan. Buhok na kulay puti na mahaba pero nakahagod papunta sa likuran. Kulay gintong mga mata na akala mo nagliliyab pag natatamaan ng sinag ng buwan. Nakakatakot na aura, pero napakaamo pag ngumingiti. Tiloy! Tiloy! Sabi daw nung lalaki. Tiloy ang pangalan niya. Ayon pa dito, pwede daw siyang tawagin ni Sol kahit kailan niya gusto. Pero hindi niya yun ginagawa. Sabi pa niya pagkatapos ng gabi yun, araw-araw niya na itong nakikita sa sulok ng bahay nila kung saan nakalagay yung lumang cabinet na namana pa niya sa tatay niya sa yumao nitong lolo. Araw-araw daw siya nitong kinakausap saka nanghihingi ng botones. Dumating pa daw sa punto na hindi na siya kumakain. Nakikipag-usap na lang siya ng nakikipag-usap sa nilalang na ito.
Napagkamalan pa nga daw siyang baliw noon kasi lagi siyang nasa sulok ng bahay nila. Tumatawang mag-isa. Hanggang sa magkasakit siya. Bumagsak na yung katawan niya. At ang pinakahuling naalala niya lang daw noon ay nakatulog siya tapos napunta siya sa sobrang gandang lugar. Lahat ng tao doon isa lang ang mukha. Nilapitan daw siya ni Tiloy saka nagsabi na simula sa araw na iyon doon na siya titira. Pumayag naman daw siya agad kasi napakaganda nga. Saka sa musmos niyang isipan hindi niya alam kung ano ang totoo, ano ang hindi. Basta nagsasaya lang daw siya. Naglalaro maghapon kasama ng mga tao doon. Pero ang ipinagtataka niya lang, wala daw mga bata. Yung mga pagkain lahat masasarap, akala mo araw-araw piyesta. At bilang bata, gustong-gusto niya yon. Sino ba namang hindi? Doon daw hindi niya na kailangang mangahoy. Hindi niya kailangang magtrabaho. Kakain lang siya, mapapagod, maglalaro, saka matutulog. Parang wala daw, parang ang tagal daw ng oras. Walang gabi, puro umaga. Nasa kalagitnaan daw siya ng pagkain noon nung may lumabas na sobrang gandang babae sa harap niya. Kumikinang ito. Kulay ginto tapos sobrang amo ng mukha. Pagtingin niya daw sa mga tao sa lugar, lahat takot. Ultimo si Tiloy. Para mga bata na nakayupyop na lang sa isang tabi nung isa-isa silang tinititigan ng magandang babae. Paghawak na paghawak daw niya sa kamay ng babaeng sobrang liwanag. Siya namang dilat ng mga mata niya. Nakahawak siya sa mga kamay ng pinakamatandang albularyo sa loob nila o sa lugar nila. Tapos nandun lang siya sa loob ng barong-barong nila. Uhaw na uhaw na akala mo ang layo-layo ng tinakbo niya. Sabi ng mga magulang niya, 8 araw na siyang tulog. Ipapaospital na nga daw siya sana kundi lang pinigilan ng mga matatanda sa lugar nila yung mga magulang niya.
Yung ibang detalye hindi niya lang matandaan kaya naman hindi ko na isinama dito. Basta naengkanto daw siya. Konti na lang o ilang oras na lang daw sana kung nahuli-huli pa yung matandang iba pihadong mamamatay na daw siya. Tapos hindi na nito mahuhugot yung kaluluwa niya sa lugar ng mga engkantong gala. Ika nga namang matatanda, huwag kang basta-basta magtitiwala kahit gaano pa kaganda ang ipakita sa iyo ng mga yan. Sabi nga, ang mga diablo, mapanlinlang. Magandang gabi.